Magandang araw mga idol, morning routine na naman tayo. For today's video ay magdidiligan at mag-aayos tayo ng aking mga pananim dahil may nakita ako na mga hindi kanais-nais ngayong umaga.
Oh no!
Pero bago yan ay flex ko muna ang aking mga talong. Ayan, at medyo mga lumalago-lago na. Abay sana all, malago ang talong. Meron nga rin pala akong tanim na kalabasa mga idol at sana ay tumubo ng maganda. First time ko nga lang magtanim ng ganito at sana ay makapagpabunga ako para naman masama ako sa Guinness Book of Record ng lambak. Ajiyaw, may ganyan ba? Punta naman tayo sa mga hindi kanais-nais na napansin ko ngayong umaga mga idol. Pambihira aba, mapapakamot ka na lang talaga sa ulo.
Huwag kayo iiyak.
Biruin nyo naman mga idol, yung iba kong mga pananim ay kinalkal na naman ng aso. Aba, talaga namang nakakalambot kung kailan man pwede nang harvestin tapos magkakaganyan pa. Inako po, malaking hirap. Pag nakita ko talaga ang asong iyan, ay kakagatin ko talaga.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
At dahil nga nangyari na at wala na tayong magagawa ay nilagyan ko na lang ng takip para naman hindi na ulit makaykay ng aso.
Nice.
But wait, there's more! Meron pa ang isa rito sa bandang baba mga idol. Kinaykay na naman ng aso. Inako po! At rito pa nga mga idol sa kabilang banda, nasunog naman ang aking bakor na lambat. Buti na lamang at hindi na lahat. At ang kamalas-malasan pa ay inabot ang aking tanim na sitaw kaya talagang natuyo. Sayang talaga at medyo malaki-laki na at lumalago na. Kaya naman pansamantala ay nilagyan ko muna ng ero. Tapos naman ay tinaniman ko ng panibago yung nasunog na sitaw.
Yes!
At rito naman sa bandang taas mga idol ay napansin ko na lantang-lanta ang aking sitaw. Kaya naman sinusog ko ang dahilan. At nakita ko na putol pala yun. Sayang talaga dahil ang tanim kong ito ay nagbubulaklak na. Saglit na lamang ay magbubunga na tapos nagkaganyan pa. Hay nako!
Oh no!
Kamot ulo na lang talaga tayo mga idol.
Pero ganyan talaga ang buhay, hindi naman palaging puro harvest na lang ang mangyayari. Minsan talaga ay makakaranas tayo ng mga pagsubok. Kagaya nga niyan na niratnan ko nitong umaga. At syempre, lahat naman ng iyan ay may solusyon. Kaya ugaliin nating pumukpok ng pumukpok kaysa magmukmok ng magmukmok. Oh, di ba? Parang kanta lamang iyan.
Yeah, boy.
Balik ulit tayo sa aking gawain rito sa mini farm. Pagkatapos ko namang magdiligan ay pinagtatamnan ko naman ng bago ang mga nasira kong pananim.
Wow!
No choice nga ako kundi magtanim ng panibago. Buti na lang at may mga extra pa akong binhi.
Yes!
Magsisimula na lang ulit akong magpatubo mga idol. Parang sa totoong buhay, kailangan nating magpatuloy sa kabila ng hindi magagandang pangyayari. Dahil ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Sabi nga sa kasabihan. Oh, paano mga idol? Kung nagustuhan nyo ang video ito, baka naman pa-heart, share and follow na rin po bilang suporta sa akin. Hanggang rini na lang po mga idol. Salamat sa pagsama. Hanggang rito na lang. Bye-bye!